Hello mga sangkay, tayo ay magigisa ng, ayan, nakaprepare na ako ng upo. Meron na akong nakahiwang bawang, kamatis and onion, and then meron akong, wala akong sahog na karne. Ang isasahog ko ay ang ulo ng hipon. Ngayon, nagpapainit na ako ng kawali. May mantika na, so let's gisa-gisa. Samahan niyo ako maggisa. Tara! Prepare na. Ayan, mainit na ang aking kawali na may mantika. So, na yung bawang. Sunod natin yung onion. Pwede na yan. Talo-talo na. Yan. Pwede na. Malagay na lang yung kamatis. Isama ko na rin yung ulo ng hipon para magisang maigi. Yan, tatakpan natin. Takpan muna natin para magisa siyang maigi. Ayan, check natin. Ayan. Kita nyo naman, oh, may kulay na. So, naluto na yung ulo ng maayos. Lagay na natin ang gulay. Mabilis lang naman lutuin tong upo. Ayan, dami. Lagay na natin ang gulay. Mamaya natin, hindi natin pwede agad-agad lagyan ng tubig kasi ang upo ay nagtutubig. Lagyan ko lang ng panglasa. Ayan, mukhang masarap. Lagyan natin ng chicken powder. Tara. Lagyan natin ng chicken powder. Paminta. Patis. Ang paborito kong panglasa. Patis. Then, cover natin. Ayan, check natin. Naka-video ako ngayon, wala kalaban. <laughs> Ayan. Ay, oh, tingnan mo, tingnan niyo mga sangkay, oh, kahit wala siyang sabaw na tubig, nagtutubig talaga siya. Hindi ko na siya dadagdagan kasi mas masarap yung kunti lang ang sabaw. Hindi ko na yan nilagyan ng tubig. Ang upo kasi, sayote, patola, yan, mga nagtutubig yan. Ayan. Tikman na natin. Walang sahog-sahog. Ayan, tikman na natin.
Medyo naalatan ako, lalagyan kong tubig. Ayan mga sangkay, okay na yan. Upo is done. Thank you for watching. Done.